Bukas, Madadala sila sa binubulong ng kanilang puso.
Magkaibigan lang kami. Ako pa!
Pumunta ako dito para sorpresahin ka. Pero parang ako yata yung surprise.
Parang kayo, pero hindi. Bukas na sa Heart of Asia. He is a descendant of the great sea adventurer.
Sinbad, anong klaseng adventure itong ipinagagawa mo sa akin?
Like his ancestor, he faces both real and mystical foes.
Ang tatlong babaeng yun ay baka taga-ibang mundo. Sa wakas, Arabia, matagal ko na dapat siningil sa'yo ang ginawa mo sa akin.
Sinbad and the War of the Furies, June 14, 8 a.m. on Movie Mania. It started with a lie.
Ibig sabihin, humanap ka ng random picture online. Tapos 2 taon ka nagpanggap na asawa mo siya para sa career mo.
Prepare ta kay inquire ta sa kuan.
Ang alam ng lahat ng tao dun sa labas, asawa mo ko.
Ma-enroll akong pag-umangkon.
Bakit hindi ka magbigay ng demands? Tapos pag-usapan natin kung anong solusyon.
Now they must pretend to be husband and wife.
Kinder pa siya karon.
After 6 months, pwede na tayo mag-divorce.
Hindi basta-basta nagbabago ang isip ng tao.
Tapos
Bigla ka nalang nag-iba. Pero mukhang mas malala ang sitwasyon mo kaysa sa akin.
murag nadaghan ako akong primer.
Hindi titigil ang mama mong hindi makuha ang gusto niya.
Daghan jud siya.
Hindi siya susuko hanggang makita niya magkasama tayo.
Tama.
But what if pretending starts to feel a little too real?
Nadaghan ako akong primer di ay. Tapos from foundation na. Pero di lang nako kay daghanon.
Gusto ko lang gawin ng maayos ang trabaho ko bilang asawa mo.
Gamay lang kay
Gusto mo talaga akong makilala?
kuan naman, pretty naman ta daan nga na ra kadaghan.
She and her perfect husband sa Absolutely Asian
<laughs> Pretty.
ng Heart of Asia.
Di na daghanon ay kay pang kinder ra ba yan na.
$1 million yun.
Wa tay makatch didto.
1 million US dollars?
Nay nakatch na to pero wa pa tay nakatch.
Kailangan natin makuha yun.
Gagawin ang lahat makapanggancho lang.
Wala nang saysay ang buhay ko. Hindi mo talaga siya magagawang lokohin.
Mamahalin kita! Aalagaan kita habang buhay ka!
Daghan jud kayo akong primer.
Ipinapangako ko yun sa'yo!
Tinatanggap ko na ang pag-ibig ko.
Kani lang sa akong gamiton <laughs> kay wala ko'y sponge na bilin didto sa Talisay.
Winner Takes All, June 15, 6 p.m. sa Film na Films ng Heart of Asia.
Actually, gigamit na nako siya paghapon pero ako ra siya
Pag inabala mo ako, magpapalit ako ng number ko. Ganun ako magtrabaho.
Bumalik siya sa Korea with a mission.
gisulod sa akong bag nga gibutangan nako.
Yung Shinshin sa alaala ko, matalino, inosente,
Gibutang nako siya plastic kay para ma-preserve ang iyang kuan ba, di siya makuan sa uban.
at mabait. Iniisip ko kung ano na siya ngayon.
Ang plot twist?
Ubang makeup nako. Char, ubang makeup.
Napaka-pathetic ng buhay mo, Shana Shin.
Anong pangalan?
Shana Shin.
Ang girl hindi na naniniwala sa love.
Napaka-pathetic ng buhay mo, Agnes.
Namiss kita, Shinshin.
Hindi ka man lang makaka-graduate.
Alam ko na ngayon ang ibig sabihin na nakakasuya.
Eh kung alam mo, dapat hindi ka na nag-abalang tumawag sa akin.
May chance pa kaya siyang ma-rectify ang situation?
Pathetic talaga ang buhay ko.
Ayaw mo yung mga corny, tama?
But it's okay.
Hindi ka komportable. Kinakabahan ka. May gusto na ako sa'yo.
Hindi naman race yung ano eh.
Kilalanin si Joel sa In Need of Romance 3 on K-Feels sa Heart of Asia.
Yung pag-graduate or pagiging successful. Dalawa kami sa ngayon nag-aaral.
You're watching Curtain Call.
Dalawa kami kayo nag-aaral. Sa isang university.
Una na po ako.
Mahal kasi yon. Ano yung tuition namin dalawa.
Kayo po. Kumain na kayo.
Ah, huwag mo kong intindihin. Kumain ka na.
Bali times 2.
Sige.
Kaya nga, walang masyadong, wala kasi kaming mayaman na parents. Ganon. Wala kami nun.
On GTV.
Wala kaming mayaman na parents. Para, ano, para ma-provide yung mga pangangailangan namin like education. So, ano, swerte lang yung mga student na kayang
Have the lambat, which is a 3 to 4
Ande,
oh,
meters climb up.
the baby, the baby.
And we have the duyan, leche, and Duyan is a hammock.
Pangangailangan nila. Swerte nga sila.
Actually, it's an 80-meter long hammock.
Pero alam mo ba,
Actually, one of the
Ande,
some of my
longest that can be found here.
ande,
oh,
the baby,
And we have the bayawak
okay.
the baby,
that is more than 1 meter
Yeah.
the baby, the
climbed down. And we have the tatay and the nanay, our peaks.
Mm.
So the tatay is 602 meter above sea level, and it is the highest peak here in this
May mga student pa rin na mga ungrateful sa nakikita ko doon
No.
We are advocating for the conservation and the protection
sa mga classmate ko.
Mama, Ande,
of our nature
Kahit
Ande, the baby, the
and for the protection of our environment.
mm,
Masungi Georeserve is a conservation area situated in the southern Sierra Madre Range in Baras.
ano sila, kahit na binigay ng parents sa kanila,
Ito ay kilala sa unique geological formations, rugged limestones, matatalim na slopes at forest.
o bisayo na lang nako ha, bisag ipaskwela na sila, isabong gihapon nila.
Isa sa pwedeng ma-experience dito ay ang Legacy Trail na matatapos ng 4 to 6 hours.
'Di ba? Isabong.
Ideal for naturalists or interested in reforestation at ang Discovery Trail.
Ang pang tuition isabong ra. Kita aning nga wa tay halos ikabayad pang tuition, wa tay kapangsabong or ikapanguan.
This terrain includes rope courses, suspended bridges, steps, and rest areas.
Wa man lang gani tay.
At dahil ito ang first time kong mag-hike, excited ako dahil kasama ko si Isabel, si Justin ang aming editor, and some of my closest friends, Dimes and Dix.
So ang ending gipaundang malamang. Paundang to kong classmate nga gisabong ra niya iyang kuan.
Bago magsimula, may orientation sa silungan conducted by Miss Daphne on Information for visitors.
So ana pud ko, Merisi pod niya.
Ang salitang Masungi ay galing sa sungki-sungki o hindi pantay-pantay.
Merisi niya. No, no here eh.
And this inspiration came from the rocks inside the georeserve.
Huh? No, no here.
Pero syempre, you need to wear headgear for safety throughout the hike.
Sapit na ko mahuman. I'm gonna use this.
After orientation, pinakilala kami kay Ma'am Jocelyn, ang park ranger na makakasama namin who will be providing a tour of the Stranded and Discover
Ba? Asa ang takob ani?
The stick!
the Trail.
The baby!
This is also known as the Pocket Trail 4-hour trek.
Opsi!
At ano pa nga ang hinihintay natin?
Go. And this stick.
Kaya nga ni eh.
Simulan na ang adventure!
Natay gamangkon mga badlungon ba?
Kailangan mag-ingat sa paghawak ng mga bato dahil matatalas at matulis ang mga ito.
Opsi! No, no!
Nandito na tayo sa unang challenge, ang lambat.
No, no.
Hindi pa naman ito kalakasan, kaya carry lang.
So karon, since kaya na ko sa third baga ani, kalampas baga tag third ani.
At hindi naghuli si Isabel. Fear of heights conquered. At sumunod ang aking walang takot na friend, si Nines.
Wala na siya nagpadayon.
Ang Georeserve ay tahanan ng mahigit sa 400 species ng flora at fauna at ito ang isang mahirap ang mag-hike, pero mawawala ang pagod sa mga banat ni Miss Jocelyn katulad nito.
Ang balete po, sabi ng mga tatanda, tinitirahan daw ng White Lady of the Pero dito po bawal yung kapre. Bawal manibre.
Ang pathway o ang dinadaanan sa loob ng Georeserve ay inayos pero lahat ng mga bato at nasa paligid nito ay hindi ginalaw.
Tara di ay
Hindi mapapansin ang oras dito dahil ma-amaze ka talaga sa ganda ng paligid.
biyan man ning pagmangkon ako eh.
Matapos ang ilang minuto, ito ang bumulaga sa amin.
Straight.
Ito tinatawag nilang Sabong Village. This was named after park ranger who discovered this area. At kapag hapon, marami daw dito gagamba. Kaya they decided to
At ito na naman ang takot ko sa heights. We were given a few minutes to enjoy ang ganda ng paligid at ma-appreciate ang view. Ayaw pa sana namin umalis pero on to the next. Ito na ang Hanging Bridge, ang magiging daan namin papunta sa susunod na parte ng trail.
So karon stop na sad ko.
Hindi na naman ang hawak ko sa leeg dahil sa takot ko sa heights.
Pag last year
Next stop, ipinakita sa amin ni Park Ranger Jocelyn ang isang bahagi kung saan madaming puno ang naputol.
ba to? Last last year ni stop ko tapos ni balik na pod. Ito balik butang magbalik kay kuan siya.
Kasama na dito ang 100-year-old Ang pagtatanim ng puno ay isa sa mga goals ng Georeserve na maisalba ang process ng biodiversity.
Di ra kay siya klaro. Stop ko kay kuan.
Sa totoo lang, hinanda ko talaga ang sarili ko mentally.
Mao lagi financial assistance.
Pero iba pa rin ang nangyayari.
Dili magkuan ni auntie dire eh.
Katulad dito sa Bayawak.
Dili magtanga ni auntie ba.
This is a 24-foot high steep rope course named after the largest water lizard found in Talaga nasubukan ang tapang ko, pero wala eh.
Okay ba kung sakto na ba niya ako ang kuan kay wala ko'y kuan dire.
Kala ko hindi sabot adventure.
Wala ko'y salamin.
Pero etong Bayawak, ang mas nakakatakot.
Wala akong salamin. Ito na. Moment of truth. Mag-lipstick na ako.
Akala ko ganun kadali, pero ako pababa
Nadurog ng lipstick ko. Tang ina, kakabili lang.
Ito naman mga kasama ko, akala ko mas matatapang pa sa akin.
Ang dadaanan naman natin ngayon ay tinatawag nilang
Samar has a biodiversity of a snake, so the whole hanging bridge is one. Itong hanging bridge na ito na Korteng Sawa. It connects the end point and starting point of the trail.
Oh my God.
Climb into its mouth, walk through its belly, and exit through its tail. Hindi maikakaila ang kahanga-hangang ganda ng kalikasan na mayroon tayo dito sa Pilipinas. Ang tumatak sa akin dito ay all their policies revolve around the word respect. Sana makiisa tayo na manatili itong isang sanctuary para sa mga susunod pang henerasyon.
Tapos, yung last is itong
Masungi Georeserve isn't just your typical park that showcases the raw beauty of nature.
ano, blur powder. Powder siya.
Kaya nangangailangan ng continuous effort para maprotektahan ito.
Di ko na alam kung gaano ba to kaputi yung mukha ko.
Whether you are passionate for nature or seeking adventure, this place provides an unforgettable experience for everyone. Kaya next year ulit, sama na dahil dito sa Sports Trip, ano man o saan man, PTL.
Ayaw kong damihan kasi nga hindi ko siya matansya. Cellphone lang yung gamit ko. Ganito lang. Ah! Tatakot ako. <laughs> Paano kung kapal pala yung nalagay ko? Takot talaga walang salamin eh. Mag-make up ka nang walang salamin, katakot. Para kang abat. Para nakagabat ani gawas ron. Lalabas tayo. Wait lang. Ano muna ako dito ng pang ano siya, pang lock siya ng oh my gosh. Wait lang. Tama pa ba to?
Na naman tayong muli para sa panibagong level of action. Unity League Philippines, of course, here with you today is Hans Galeria and Kimberly Mas to bring you all that there is sa larangan ng grassroots programs ng MLBB.
Tapos, bag.
And just like what happened last night, isang serye na naman ang ating masasaksihan. Before last night, it was
Esports, of course, in favor of NRK. Napakaganda ng laban, and I think there was some respect made in the second game, but ultimately, it went down the same line na NRK pa rin ang makakakuha ng final serye, which is a 2-0, a clean sweep para sa kanila.
Well, the question is, will it be the same sweep na nakita
Pabaghak. Sakay-sakay pa ko ganihag jeep. Kay nagtuo kog layo-layo gamay. Giatay pa ko ang duol sa eskwelahan. Mao ra to siya. Saka na pud ta ning kanang kuan. Naa ra diay diri sa may overpass. Duol ra kaayo ilang eskwelahan. May pagwa na lang ko ning sakay, nasayang akong basic giatay. Nindot ba kay kog outfit? Nindot kay kog outfit, Ginoo. Wala naman diay kay na stress ang tita. Today. Siya stress. Di siya stress pero perting inita niya. Init. Makita unta mo kung unsa ra siya kaduol. Nya gasakay-sakay ko ganihag.
Oh my God! Wow!
Sa ha. Point nako. Kana kana. Kana na gipanghunongan diha. Dira nga side. Kana. Dira na na. Dira amo ah. Unya kay kita laging first time lagi nga diri sa Saak. Although dili jud ako first time diri sa Lapu-Lapu kay syempre na diri gud ko nagkuan sige dayon nag senior high sa Pajo, Lapu-Lapu City. Dili ra kay dako kanang kuan, murag dili ra kayo ko makulbaan sa mga kuan diri ba. Unya wa ko nag-expect nga mas duol pa man diay ni sa akong gieskwelahan sa una. So mao to siya, mura kog tanga, mura kog tala-tala, gasakay-sakay pa ko guys heels.
Women.
Mura kog tala. Heels pa ko, gasakay-sakay pa ko. Duol ra diay kayo. <laughs> Pwede ra jud siya malakaw. Ah, lakaw na lang na nako. Kay naa naman ni. La, for the go na nimong ante. Dari.
Ano ko sa Kurang dali ah.